Work, so it's all time with, with them. So now, if I look back, wala akong pagsisisi sa awa ng Diyos naman. Salamat at na, you know, at nag, nagkapagbigay ako ng sobrang oras sa mga anak ko. And now I'm still working now, and I've decided now that I'll be busy.
Aga Muhlach inamin umano sa social media na anak nito si Mavy Legaspi. Mainit pa rin nga na pinag-uusapan ng madla sa social media ang kamakailan na pag-amin ni Aga Muhlach tungkol sa pagkakaroon nila ng anak ni Carmina Villaroel. Naging mainit ito sa mga netizen lalo na sa mga fans ng actress na si Carmina at ng aktor na si Aga Muhlach. Hindi sukat akalain ng lahat na mauuwi pa sa ganitong sitwasyon sina Mavy Legaspi at Cassie lalo na at sabi umano ay kambal ang dalawang ito. Kaya't mas naging palaisipan na baka si Cassie ay anak rin ni Aga Muhlach, na ngayon ay pinagkaguluhan lalo ng madla. Hanggang ngayon nga ay patuloy pa rin na nananahimik ang asawa ni Carmina na si Zoren Legaspi tungkol sa isyong kumakalat ngayon. Ating pakaabangan at tutukan ang iba pang detalye na ilalabas ng madla sa social media.